Guys, maglilinis tayo ng washing. Kailangan nating i-maintain lagi ang ating mga washing machine or dryer. Kailangan natin ng, kung meron kayong ganito, portable car wash, yan. Pwede na yan. I-sprayan lang natin to mga loob niya. Yan, oh, puro lumot. Yan. Bigyan ko lang kayo ng konting idea ulit sa ating mga trabaho. Yan, yan. Ganyan lang yung gawin natin mga lods. <clears throat> Pakita natin mga lods yung lumalabas, yung mga dumi. Yan. Daming dumi ng mga lumot. Yan. Eh, palabas natin. Yun. Ang dami. <clears throat> Kaya kailangan maglinis din kayo ng mga washing or dryer nyo. Linis na mga lods. <clears throat>
Oo na.
Ang dami nagalaglag na dumi. Oh. Oh. Ito. Yan.
Ano na, hindi mo ako.
Ang dumi.
Tip na. Ang dami ng dumi, oh. Kita mo yung mga dumi.
Yucks.
Yan, ang dumi. Yan. Dumi. Linisin natin.
Ano yung tatako? Ligo mo?
Stop na. Siya, malinis na.
Jer! Garahe ang phone dito para makatrabaho. Pag di nakagarahe ang phone, wala. Puro ano na lang.